Ah, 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 If you see a crocodile. <laughs> Narinig mo? Don't forget to scream.
Papainit ang kambal ngayon. Kailangan nilang masinagan ng araw. Ayan, lumabas sila madam para niya painitin ang kambal.
Crocodile. If you see a crocodile, don't forget to scream.
Isang mapagpalang umaga po.
If you see
Kailangan napapainitan sa araw ang kambal. Tamang-tama eh. Maganda ang panahon ngayon.
Video-video na. Kita niyo si Austin, taas ng paa. <laughs> Ang galing ng paa ni Austin, may elastic.
Solong-solo nyo ang kalsada ngayon ah.
Pwede tayo maligo ka.
Gamay na gamay na nila ang lugar.
Ay, hindi pala.
Tuwing umaga eh gustong lumalabas.
Galing na itong mga batang ito. Marunong na mag-niya si King. Ay!
Nagiging makulit na.
Ay! Ay! Bakit?
Hinahanap na nila ang labas, lalo na tuwing umaga.
Hindi naman daw, sabi hindi naman daw ano.
Gusto nila eh nagpapaaraw sila.
Kasi kung talagang ubo,
Ayan po sila.
oo, kasi hindi nilalagay. Yun lang kailangan talaga mag-neb, kailangan
Okay po, magandang umaga po sa inyong lahat.
Busy.
Salamat po. Bye-bye.